Harap ay ayos pa, yung likod lang.
Hello po, ito po yung nangyari kagabi. Kung ano po ang mga nasira. Sisimulan po sa isang bahay na sunod-sunod po.
Ito yung kila ano, oh, kila Kuya Ornok, oh.
Yung bahay na pong maganda na yan. Kalahati niyan po ay sira na. Magamat masama pong pumasok niyan, baka po ako mabagsakan.
Bago lang, bagong gawa lang yan, ano?
Yan. Ito po, bagong, bagong gawang bahay.
Oh, di ba?
Para pong binuhusan ng ano. Talaga pong sirang-sira.
Ay, may kay Ornok, sira din. Ay, ito ba yung kay Ornok?
Yan. Sirang-sira po yung bahay. Ito po, yan.
Hindi naman yun na ano.
Para pong hinipan. Lalo na po itong isang ito. Bagong gawa.
Delikado rin yan sa may inyo. Sa may inyo, sa taas. Ay, tabon yan. Pag ganun dumaan. Delikado, malaki ng
Bagong gawa po ito. Ito po yung nangyari sa bahay na ito na bagong gawa. Konkreto, napakaganda ng gawa. Pero ito po ang nangyari, oh. Ibinagsak din po siya.
Tignan mo naman ate yung ano,
Ibinagsak din po siya. Oh, yan po, sunod-sunod sa bahay na ito. Binagsak. Ito pong kasunod pa din. Magamat natunog pa rin po, nakakatakot pong pumasok. At naragatik pa rin po talaga, naputok pa din po. Yan. Ito, sira din po yung bahay na yan. Babagsak na po yung bahay na yan. Yan. Yan din po ang bahay na ito. Basag ano na, sira ano na rin po ang pader sa likod. Yan. Basag na rin po ang bahay niya sa likod niyan. Yan. Ang pantay pong release, naging bundok na. Naging bundok po ang release. Yan. Yung pantay na release po, parang yan pong ano, roller coaster doon po sa taas. Ikot-ikot. Ito rin po kay Ate Mayra. Yan kay Ate Mayra. Ano na rin ang ano niyan. May sira din yan. Mga nagputukan din. Yan. Tingnan niyo po ang release. Ang release po na pantay, ginawang bundok po yan, oh. Oh, roller coaster po yan doon sa baba. Oh. Dito po ako muna sa baba bago ako umakyat papunta sa dulo. Yan po, ito pong gripo. Parang bundok, oh. Umangat na, halos gusto nang pumantay sa rilis. Yan.
Oo, eh, dati lalim yan ay.
Kaya po malalim yan, pero halos pantay na po halos sa rilis.
Ito man, lalim yan, oh. Meron mo ano lang.
Yan. Yan po, itong bahay na sa ano. Oh, malayo po yan, oh. Ginawa na rin bundok. Oh.
Ano?
Layo, di ba? Oo, di ba?
Yan. Yan bahay ni ate ano.
Layo man, inabot pa.
Oh. Talagang ano, ang lupa po ay ano, itinutulak. Kaya ang bahay talaga ay magigiba. At ano, ano ang ano. Sa amin po nasira ang pader. Hanggang doon sa may gilid sa bahay, oh. Basag ang pader. Basag ang pader doon sa aming kwarto. Yan. Yan po, oh.
Kaklase ni Mika, yung bata baga.
Yan. Basag po ang pader niya sa gilid. Oh, pati po yung pathway. Isipin yung pathway po, dumikit sa pader, oh. Oh. Nakakatuwa ang release po talaga, ang release. Ginawang roller, oh. Oh.
May tubig ang ilalim natin.
Ginawang parang bundok, umangat po ito.
Tubig yan na.
Naging bundok po.
Habang hindi pa nakakalabas.
Posible naman kayo lang ate, ano ang dinaanan ng lindol. Hindi sana doon sa aming mataas nangyari.
Dapat, kung lindol po ito, dapat lahat. Pero dito lang po ito. Dito lang po ito sa Purok Dos. Yan, sa baba po. Yan. Oh, isipin niyo po, oh, mga bagong gawa yung mga bahay, konkreto.
Wala na,
Konkreto, maganda. Pero biglang dadating yung ganitong pagkakataon na wala ka namang, walang bagyo, walang lindol. Pero ito po yung biglang dumating na buti pa ang mga tao ay nakalikas. Yan. Yan. Dinaig po ang bagyo nito, bagyo at saka lindol. Ang bagyo ay hindi man lang kami na ano ay oh. Ito lang, dito lang po.
Sino na yung 3.8 na bill na lindol?
Yan.
Dura ba?
Ito po ang bahay ni Ate Lorena.
Dura ba?
Yan po, yan.
Na ano ang dura ba?
Sira po lahat yan.
Na ano ang dura ba? Ni Rica. Bagsak.
Yan, gusto nga panoodin kaya ako nag-live. Yan.
Tita, oh.
No, kita-kita yung mo ko dun.
Yan po ang nangyari dito sa Purok Dos. 34 pong
Nabagsak nga yung ano, yung dura ba?
Ilang bahay ang apektado?
household. 34 po. Tapos kaming lumikas po sa Barangay Hulay 86 individuals. Yan po, ito po. Nakadapa na rin po yan. Yan. Yan, ang likod po niyan, basag na din. Yung ano, mga nag-angatan po, angatan. Diyos ko, yan. Diyos ko, kaya ayaw po namin pumasok, nag-aano pa rin po talaga. Wala nagpasok! Talagang sadyang bumano, sadya talagang bumagsak.
Bumagsak.
Talaga nag-aano pa rin po talaga, naputok pa talaga.
Yan. Kaya po wala pang pumapasok sa mga bahay-bahay. Oh. Isipin niyo po yung pantay na riles. Oh.
Bumaluktot.
Bumaluktot. Bukod po sa bumaluktot. Naging roller coaster. Ganito po ang nangyari sa ano namin. Oh. Ang layo po sa riles, ha. Isipin mo po, mga isang dipa yan. Inilayo ang riles. Oh.
Hindi, kaya dapat mag muna kayo ito, ang kampante.
Yan po, oh.
Ako.
Kaya nga, sa bahay na yun nga po muna mag-stay yung iba.
Bahay na yun muna.
Yan.
Dito, safe sa release. Itong release, pag bumagsak ang lupa, hindi ka basta isasama pa baba.
Yan. Kaya, nakaangat ka pa din.
Nakahang ka pa din.
Kaya nga.
Kaya dyan sa baba, sa pathway, nako.
Yan. Yan na po pati ang pathway dyan, oh. Isipin mo yung pathway namin. Hinarangan ng lupa. Ayan.
Layo-layo namin sa pathway, lumapit na. Oh.
Kaya nga, lumapit.
Lumapit din sa tangke.
Lumapit sa tangke. Ang tangke yata, inasig din. Kaya parang walang tubig.
Halos almost,
Yan, ganito po ang nangyari yan. Yan patuwak na pong yan, oh.
nasa ano ito? Nasa 3, na 2 meters, 3 meters.
Yan.
Ang binaba, iniisog.
Yeah. Kaya nga, oh. Hindi na rin makita kasi naanohan na siya ng lupa. Ah.
Ano, doon pa hanggang doon pa sana, oh.
Kaya nga. <laughs> Hindi naabot yung internet. Hala. Hanggang dyan lang po muna ako. Mamaya na po ako magbibideo doon sa may taas. Barangay Matinig po. Purok Dos, Lopez Quezon. Ganito po, daming bahay na nasira. Tapatan po ito sa amin. Simula po dito kay Ate Mayra. Hanggang doon po kay Nancy Cabildo. Tapos dito naman po sa baba ay dito mo kalak. Yan, typing and naglo-loading. Sorry, nawawala yung ano. Medyo siguro sira din, Michael.
Tingnan mo, ate.
Basta itong tapatan na sa amin mula kay Ate Mayra hanggang kay Ate Nancy. Kalahati nung kay Ate Nancy sira.
Yan ang bahay nila, Kuya
Pero yung kala Ate Bibot, bagsak. Kay Ate Lorena, bagsak.
Yung bahay nila, Kuya Untong.
Kay Kuya, kay Ate Spi, bagsak. Pero yung sa inyo, hindi ko masyadong mapasok pa.
Ito kala Ate Ispi. Oh, kala Ate Ispi.